Ang mga lalaki sa isang relasyon. Ano nga ba ang mga lalaki sa isang relasyon? Bakit nga bang may bakit nga ba may naloloko mga babae? At bakit nga ba may napapaasang mga babae? At bakit may iniiwan na lang bigla ng mga babae sa isang relasyon? Ang mga lalaki kasi, iba't ibang uri yan, pero hindi pare-parehas yan. Iba't ibang uri sila ng ugali, iba't ibang uri sila ng pananaw sa love, ganon, di ba? Ibang mga lalaki talaga, ano, may mga balak yan, meron niyang mga plano o may mga gusto lang. Kaya gano'n, di ba? Game, ganito yan. Yung mga ibang babae, sinasabi pare-parehas ang mga lalaki. Abay te, wag naman ganun te. <laughs> Kasi never naging pare-parehas ang mga lalaki, okay? Magiging pare-parehas lang yan kasi sa pananaw nyo. Kasi nga, na-break kayo, binreak kayo, so isipin nyo, eh, punyetang yan eh. Kasi ano yan eh. Ano kasi yan eh. Tag, iniwan ako niyan eh. Pinaasa. Hindi ganon. Ah, uh, once na naloko kayo, nasaktan kayo, huwag niyong titignan ng mga lalaki na pare-parehas lang yan. Kasi once na tinignan mo sila ng in na negative ways, yun yung mapapasok sa isip mo na ayoko, ganyan, ayoko, ganon. Paano na lang na yung right guy pala eh para sa'yo na, pero negative yung papasok sa isip mo, kaya ang iniisip mo, eh, hindi, hindi ako magaganyan kasi lulukuhin lang ako niyan. So, ganun nga. So, bakit nga ba may mga lalaking bigla naging, nagiging cold sa isang relasyon na matagal na? O kaya sa maagang relasyon pa lang. Iba't iba ang relasyon. Di ba may L D R, may M U, merong ano talaga, may mga P B B teens. <laughs> So, ayun nga. So, sa isang relasyon kasi, paano, bakit nga ba may mga lalaki na lang na bigla nang iwan, na bigla nagnalamig at bigla na lang hindi kumikibo? May mga ganito kasi sa isang relasyon, di ba? Sa isang relasyon, syempre, matagal na kayo. Imposible naman sa ngayon, sa generation natin, sa isang relasyon na, uy, sige no, matagal naman na tayo, baka pwede ko na makuha yan. Alam niyo na ibig sabihin ko. Girls, kayo, never nyo, ever, ever, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, wag nyo agad ibibigay sa boyfriend mo o sa boyfriend nyo yung pinaka-iniingatan yung perlas ng sinalangalanganan. <laughs> Ano? Sinilangan. Basta yun na yun. Alam niyo na ibig sabihin. Huwag nyo muna kaagad ibibigay yon kasi once na naibigay nyo na yon, may mga lalaking mapangsamantala. Yun lang at yun lang ang habol sa mga babae. Ang habol lang ng ibang lalaki ay yung perlas. Okay? Gets na ba? Maging open-minded kayo sa sinasabi ko. Kasi once na nakuha na na yun, damn! Nakuha ko na! Yes! Time to go bye-bye, be! Ganun ba?
Ngayon. So, pero kayo, bahala kayo kung may tiwala kayo, kung talagang yung puso nyo eh talagang, oh, kailangan ko na ibigay ito kasi. Pero, <laughs> syempre, wag mo na kaagad, di ba? Wag mo na. Hindi, may ganun talaga. Meron naman nagbibigay ng perlas, kaso kalandian niya lang yung lalaki, yung babae, ganun, di ba? Ang pangit ang ganun. So, ganun, may mga lalaki talaga na pag once na nakuha nila, mapansamantala ng lalaki, na pag nakuha na nila, bye-bye na, di ba? Ganun. So, wag nyo kaagad ibibigay. Pag nalam, pag ganito yun, mga tips ko sa inyo, pag nakarinig kayo sa kanya mula sa kanya na, okay lang ba, ganun, okay lang ba makuha yan, okay lang ba tayo magaganyan, kailan ba ba tayo magaganon? Tapos pag umayaw ka, ayawan mo, ayawan mo, no! Ah, uh-uh, bitch. Ganun, di ba? Ayawan mo, ayawan mo. Pag nag-react siya ng negative na, bakit? Wala akong tiwala sa akin, wala akong ganyan. Ingatan naman kita eh. Pag nagganon siya, makakaramdam ka dyan. Tapos pag iniwan ka niyan, kaya kay iniwan niya ng dahil sa umayaw ka kasi hindi niya nakuha. Kaya mag, magde-decide siya, mag, uh, ano siya na, ay, sa iba ko na lang gagawin to, baka sa uh, iba ma-jackpotan ka eh, di ba? Kaya nangiiwan sila. So, ang mga lalaki naman kasi, hindi pare-parehas yan. Iba't iba ugali niyan, di ba? Meron mga loyal talaga, meron mga panglaro talaga na kailangan talagang wag muna natin kaagad ibibigay ang lahat ng ating pagmamahal kasi once na nagbigay tayo ng sobra-sobrang pagmamahal, hindi ko naman sinasabing kulangan nyo, pero yung sapat lang na may matitira pa sa inyo. Mahalin mo siya, mahalin mo din yung sarili mo. Okay? Wag na wag na wag ka magbibigay lahat ng lahat ng lahat kasi sa huli, pag ikaw iniwan, ikaw pa rin ang talo. Gets? Okay. Bye-bye. <laughs>